Po, dito po.
Dito sa Pilipinas. So sa Pilipinas nanggagaling yung death threat mo. Kung sa Pilipinas nanggagaling yung death
Hindi na to nakakapagtaka. Pilipino ang Pogo boss na nagbabanta sa buhay ni Mayora Alice Guo. Pag nagsalita daw si Mayor, ipapapatay raw siya. Ang malaking tanong, mapaamin kaya ng Senado tong si Mayor Alice gaya ng pagpapaamin kay Sheila Guo na si Bingo raw ang isa sa Pogo boss nito? Narito ang buong detalye.
May death threat po.
Sino nag-threat?
May death threat.
Sino?
Hindi ko lang po mai-discuss po dito in public po. Kasi may death threat po.
Why don't you discuss it in public? The people ought to know about it.
Po, May death threat po na may
Sino ang nagbabanta sa'yo sa buhay mo?
Kung ayaw mo pang sagutin ngayon, Miss Alice, hindi kayo makakatakas sa tanong na yun. Tatanungin ko rin kayo dyan.
Madam Chair, wala po din naman po akong plan po na takasan po yung question po. However po, meron lang din po talaga na safety concern po sa sarili ko po na security concern po na death threat po na binigay po sa akin. Kaya hindi ko lang po ma-discuss po sa public po.
Oh. Madam
Yes, Sen. Pro Tem.
Miss Alice, nung nakita kayo ni Secretary Abalos, ang una mo sinabi kay Secretary Abalos, "Tulungan mo ako, Sec, may death threats ako." Sino ang nagbabanta sa iyo?
Sagutin mo na ng maiksi at diretso, Miss Alice.
Opo, Sen, pasensya na po, hindi ko kasi masabi po in public kasi nga po may safety problem nga po ako.
No. No, Madam Chair, that answer is unacceptable as far as
It is unacceptable, Senator Sen.
Madam
Joel. Pero sasagutin na.
Parang binobola yung buong committee sa kanyang safety pag ganun.
Malay namin kung binobola mo kami rito. Matagal mo na kami binobola rito.
Pagkatapos mo kaming bastusin, gaganyanin mo kami ngayon, sasagutin mo kaming ganyan, pagkatapos mo kaming bastusin, pagkatapos mo kaming takasan, sasabihin mo may death threat ka, tapos di mo masabi kung saan galing yung death threat mo. Hindi mo masabi kung dito sa Pilipinas o sa abroad.
Miss Alice, pinaalalahanan kita, you never raised security concerns to the committee before.
Saan siya galing? Dito ba siya sa Pilipinas o sa abroad?
Local po, dito po.
Dito sa Pilipinas. So sa Pilipinas nanggagaling yung death threat mo. Kung sa Pilipinas nanggagaling yung death threat mo, nakita ko yung pagtatagpo ninyo ni PNP Chief tsaka ni SILG. Parang fan meet. At parang masyado kang talagang kampanteng-kampante. At nung in-interview ka, ang sabi mo, kasi secured ka, you feel safe. You feel safe. Nakasama mo ang SILG at PNP Chief. Ngayon, ang tanong ko, if you feel safe, nakasama mo ang PNP Chief at saka SILG, bakit ka pa kailangan lumabas ng Pilipinas? Dahil natatakot ka sa death threat mo.